Atin mapag-usapan sa pagkakataon pong ito, yung mga tensyon na nangyayari sa West Philippine Sea. Kumusta ba yung mga pro-China dyan sa may Kamuning area? <laughs> Alaga naman ano. Uh, na, nauubos na pero hirap talaga nga uh, oh, lagi pa rin uh, lagi lagi pa rin uh, ano rumirepeke. Uh, rumiribanse pag uh, kahit na nasosopla na makilang beses ano. Good morning sa inyo mga bakery boys. How are you? Yung mga kunyari Pilipino pero sagad sa batong pagka pro-China, kumusta po kayo? Meron daw po kasi ginawang uh, um, uh, ano, Alon exercise, joint drill exercise ang Philippines, Canada at Australia sa West Philippine Sea. Pero bago ho yan, eh, talagang matindi ho ginagawa ng China nitong mga nakalipas na araw. Makaraan po mangyari yung, nalala niyo yun, yung aksidente, hinabol nila yung barko ng Philippine <laughs> Coast Guard. Anong nangyari? Sila nagbanggaan. Wow, parang eksena sa Fast and the Furious, ano? Naghahabulan, no? Biglang nagbanggaan yung mga kontrabida. <laughs> Sila nagkasalpukan. Ah, sa ating linya po, spokesperson for the West Philippine Sea, the Philippine Navy, pinagmamalaki ng P M A sa Basic Class of nineteen ninety-one. Uh, Colonel Bong Nebrija, andito yung bok natin, si Admiral Roy Trinidad. Admiral, good morning, sir.
Magandang umaga, Bok, Orly. At syempre kay Bong at lahat ng members ng Class ninety-one.
Aha. Uh, na, nagkakape malamang yun at sabi, uh, nagsasab, nagsasalita na ubos na kape ko, di ko pa naririnig si Roy.
Magandang umaga.
Andito na si Trining, mga uh, kabok. <laughs> Anyway, Admiral, uh, tapos na ho ba yung uh, una, yung Alon exercise sa uh, mga barko ng Philippines, Canada and Australia sa West Philippine Sea?
<laughs> Yung sinasabi natin na joint maritime sail ng tatlong bansa, tapos na yon.
Mm-hmm.
Pero ngayon, meron tayong parang final exercise activity, yung field training exercise na ipapakita sa may San Vicente sa Palawan.
Mm-hmm.
Ito ang parang culminating activity ng Alon exercise.
Ah, okay. For ala, ito yung last day, uh, last activity uh, na kasama ang Canada and Australia. Uh, Admiral, ganun po ba yan?
Yeah, ganun yun. Tsaka may mga V V I Ps na pupunta doon.
Mm-hmm.
Yung ating Secretary of National Defense, Chief of Staff, at yung ibang mga senior commanders ng A F P pupunta doon.
Mm-hmm. Oo. Uh, kasama ito siyempre, paghigpit ng seguridad, lalo na ho yung mga baka may mga aali-aligid sa may San Vicente, Palawan habang nagkakaroon ng mga final exercise uh, Alon, dito sa Alon exercise na ito, uh, Admiral.
Ay maganda kung makita nila para they will know what they are up against. Ano?
<laughs>
Ano yung suporta na tatanggap natin sa mga ibang bansa.
Mm-mm. Kaya ako natanong yan, hindi naman dahil sa pang-uudyok o pang uh, ika nga'y pag uh, ano yun, uh, panunukso uh, sa mga barko ng China na mukhang napakarami naman yata din nakalipas ng mga araw. Pero uh, it's about time na maunawaan nila na ang, ang, ang uh, mga bansa sa iba't ibang panig ng mundo ay Hindi gusto ang nangyayari sa West Philippine Sea. Lalo na't makailang beses banggitin ng Pangulong Bongbong Marcos na ito'y parang ano na ito eh, parang ito yung bagong Silk Road ng Asia. Yung dinaraanan ng komersyo at maraming uh, milyong-milyong mga produktong dumaraan dito. Kaya hindi pwede ito'y binabraso at inaangking pag-aari ng isang bansa lang, uh, Admiral.
Totoo yan. Alam mo, Bok, ang ginagawa nila ay pilit nilang baguhin yung international order by controlling access to the South China Sea. Hindi lamang West Philippine Sea, but yung kabuuhan ng South China Sea. Apektado dyan ang more or less four trillion dollars na annual maritime trade na dumadaan sa South China Sea.
Mm-hmm.
Eh, lahat ng bansa na umaasa sa trade, sa maritime trade, eh, apektado nito kasama ang European powers, ang Middle East, and Americas. Kaya nakikialam sila at nagpapakita ng suporta sa atin.
Mm-hmm. At ang hindi rin kagandahan, lalo lalo na hindi lamang sa ibang bansa, kundi lalo lalo sa mga bansa sa Asia, ay yung makikita na pagmamaltrato sa ilang uh, mga Pilipino ship, okay, man ay barko, <laughs> sasakyan pandagat man yan ng gobyerno o ng mga um, sibilyan, mga mangingisda, na tinataboy, binobomba ng tubig. Dapat dapat maunawaan nila na walang lugar ito sa kasalukuyang uh, sa kasalukuyang panahon.
Totoo yan, Bok. Alam mo, yung kamakailan lamang ay na-report din na ang Vietnam gumagawa ng reclamation. In fact, more than those na ginagawa ng Chinese Communist Party, twenty-one na sa Vietnam.
Mm. Mm.
Ang pagkakaiba niyan, wala siyang plano na itaboy tayo o ibang claimant countries. Kung ano lamang sa kanya, pinapakialaman niya. Ayaw ba natin ito? Ayaw natin ito. And I believe there will be corresponding diplomatic actions yung ating D F A. What, but what I'm trying to point out is, hindi siya aggressive sa kanyang mga actions na nagpapatibay ng kanyang claim. Hindi niya tayo tinataboy, binobomba ng tubig o et cetera.
Mm.
Eh, itong Chinese Communist Party, lahat ng coercive and aggressive actions ginagawa laban sa atin at ng ibang claimant states sa West South, South China Sea.
Mm. So kung sa salitang ano, salitang kanto, salitang basketball, dinadaan sa laki. <laughs> Dinadaan sa <laughs> Okay.
Binubuli tayo, bully basketball ito eh.
Alright. Anyway, uh, ito yung uh, talagang paksa na pagtawag namin. Kumusta ho ngayon ang uh, B R P Sierra Madre uh, dyan sa Ayungin Shoal, Admiral? Kasi parang may mga pahiwatig, may mga pagtata- pagtatangka na mukhang talagang gustong uh, mawala na yung barkong yan, gawin ng Pilipinas ang lahat para mawala yung barkong yan, kundi man yung barko ay yung mga crew na naririyan, and eventually, eh, ma, ma, mapagbigyan kung ano gusto nilang gawin dyan sa shoal na yan. Uh, kumusta ho ngayon itong B R P Sierra Madre, Admiral?
Yun, alam mo, una, Bok, sa lahat, ano, yung ating mga kasundaluhan doon, mataas ang kanilang moral. Ito ay mga, hindi man ito mga basta-basta sundalo eh, na mga bagong pasok eh. Ito ay mga veterano ng Mindanao Campaign.
Mm-hmm. Ah.
So, kumbaga, sanay ito sa gulo.
Mm-hmm.
And we have, we, we pick the best among the best na madideploy doon.
Mm-hmm.
Bawat ginagawang hakbang na coercive and aggressive laban sa atin, eh lalong tumitibay yung kanilang resolve na atin talaga to, panindigan natin to. Eh kung makita mo sa video, marinig mo, nagkakantsawa na sila sa mga dumadaan ng mga R I B at mga speedboats ng Chinese Coast Guard at ng Maritime Militia. Hindi matitinag itong mga ito.
Mm-hmm.
And they are convinced of the legitimacy of our stand. Ibig sabihin, kumbinsido sila na atin talaga ito at iba, eh, panindigan natin ito.
May pakang... Mm, okay. Uh, Admiral, may pangangailangan ba na dagdagan yung maaring andoon ng mga assets natin uh, at least to protect uh, our soldiers dahil uh, tulad na binabanggit ninyo, uh, minsan eh, di, ano, para, kulang na lang dunggol-dunggulin pero <laughs> pinadadaanan, iniikutan, hindi lang, hindi na lang siguro pinapakita pero minsan eh, gabi, kalagitnaan ng gabi, siguro baka sinisilaw pa sila eh. Gamit yung mga nakabubulag na liwanag ng mga barko o maaring baka nagbubusina pa yan sa kasagsagan ng tulong ng ating mga tropa doon. May mga ganyan bang pangyayari, Admiral?
Wala pa naman na report na iulat sa atin. Pero sa gabi, may maobserba sa mga drones na lumilipad.
Mm-hmm.
Pag-araw naman, sa ating nung twenty twenty-one, ay tumaas yung bilang, lalong-lalo na mga maritime militia.
Mm-hmm.
At nagbaba siya ng mga R I B at mga speedboats at gumagawa ng mga exercises na kumbaga pinapakita sa atin, ito ang maaabutan nyo sa next na RORE.
Ah. Uh,
Pero maliwanag naman ang sinabi ng ating Commander Wescom, yung RORE ay matutuloy.
mm-hmm.
It is our moral obligation to feed our men. Hindi naman ito uh, issue na may inaangkit ang hindi sa atin eh. Ito ay simple lang.
Mm-hmm.
Atin itong lugar, may barko tayo, may tao tayo, we have to feed them. So the RORE will be conducted, the, the men will be supplied and will be fed.
Hindi ko natatanungin kung paano paraan dahil yan napaka isang mahalagang uh, misyon na ginagawa ng ating tropa na nagugulat na lamang tayo, eh, nai-intercept. Kaya siguro mas maganda huwag pag-usapan ng details na yan ng RORE, but we will assure talaga, Admiral, na mabibigyan ng pangangailangan ng ating tropa doon.
Totoo yan. Uh, we don't discuss details in advance, but rest assured sa ating mga kababayan, matutuloy ang RORE at alam ng mga tao natin sa frontline yan, they will never be left behind.
Mm. Mm. Okay. Uh, nasundan pa ba yung insidente ng uh, pag-iikot at kinakailangan gumamit ng rubber boats ng ating mga sundalo dyan sa B R P Sierra Madre? Nasundan pa ba yon?
Nangyari ito, yes, Bok, nangyari ito noong twenty and twenty-one. Yung twenty-two, andun pa rin yung mga bilang nila, nagtitest pa rin ng mga water cannon, naglalaglag ng mga net, but ang guidance naman sa kanila, bawat net na malaglag na kaya nila maabot at matanggal, ay tinatanggal nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Parang ano, <laughs> parang nanunuya talaga, no? Parang, parang nangahamon ako hanggang saan ang pasensya natin, Admiral.
Eh, yun ang labanan dyan. Eh, ika nga, Bok, they will destroy our will to fight.
Mm-hmm.
Yung papakitaan ka na malakas sila, malaki sila.
Okay. Uh, um, parang last week eh, pinag-uusapan yung barko na ng Philippine Navy ang mag-iikot at uh, i- uh, magsasagawa ng regular uh, patrol uh, dyan sa mga lugar na yan. Uh, matutuloy ba ito, Admiral?
Yes, ay hindi naman humupa yon. Hindi naman tayo nawala. Pati yung ating air surveillance flights ng ating mga maritime assets ng Navy at ng Air Force, ay tuloy-tuloy naman yon.
Mm-hmm.
So we have never left the area. Nandun pa rin tayo. We keep performing our mandate, our patrols by sea and by air.
Mm-hmm. Well, ang, ang Coast Guard naman eh kasama ninyo sa pagtitiyak ng mangyayari ang uh, ganyang pagpapatrol, pagbabantay sa ating uh, maritime uh, territory. Um, kaya lang sana wag na maulit yung ano, hindi rin natin gusto yun bagamat hindi tayo na napinsala at uh, barko ng China napinsala. Sana wag na maulit yun kasi mukhang uh, may nawawala yatang crew yun eh. Yung nadali yung nguso ng barko. Uh, Admiral.
Yes, alam mo, Bok, that was very close to a unwanted incident o aksidente.
Oo, sana wag na maulit yun. Oo. Mm.
Na, ma, ma, kitang-kita naman ng buong mundo. Kung ipakita mo yung kabuuhan na nakuha na video clip, kung sino ang may mali doon.
Mm. Mm. Ano pa, uh, pinake news pa yon, parang binaligtad pa, kasalanan daw natin na parang ang hirap naman gawin nun. Tayo ang uh, gagawa natin yung uh, gagawa tayo ng hindi maganda at hihilahin natin isang barko ng China Coast Guard para bumunggo, <laughs> bumunggo sa barko ng People's Liberation Army Navy. Parang ang hirap naman nun. Eh, buti na lang may ano, buti na dok- dokumentado ito, Admiral. Kung hindi, talagang uh, ibang klase.
Yes.
Parang uh, mga parang mga bakery boys, yung mga suporta nila dito, mga Pilipino, mga pro-China, parang ganyan dumiskarte magpalaganap ng fake news. Talagang tinatabingi at uh, binabaliktad uh, yung mga insidente. Kaya kung nasabi yan, nalala nyo nung minsan dinunggol-dunggol din yung barko ng uh, Coast Guard. Ang sinasabi ng mga pro-China, tayo raw dumudunggol kasi tayo raw lumalapit sa barko ng China. Una-una, lawak-lawak ng barko, ba't kayo didikit sa barko ng <laughs> Philippines Coast Guard?
Kaya laki-laki ng barko nila, ang liit-liit ng barko natin eh.
Oo, yung mga ganyan, mga ganyan, yung ganung, yung ganung klase ng pag ano, pag-twist. Talagang uh, uh, mangyayari at mangyayari pa sa darating ng mga araw, ano, Admiral?
Yeah, alam mo, we have to understand, Bok, ano, sino ba ang target audience ng kanilang mensahe? Minsan, it is the internal audience.
Mm.
Para ipakita nila sa mga tao nila sa mainland na itong ginagawa natin and to drive up their patriotism and sense of nationalism.
Yun.
If not, baka questionin nila ang pamumuno ng Chinese Communist Party, which they don't want to happen.
At yun ang yun ang ano, yun ang uh, naging effect ng banggaan nung nangyari dalawang barko na yun na merong uh, na ano na na napatalon sa dagat, ano.
Oo, kaya kung makita mo, yung pag-control mismo ng social media, napakalakas sa kanila.
Yun ang, yun ang epekto no.
Ika nga, naulit na naman yung Iron Curtain, ano, hindi makapasok ang information sa mainland. Bakit? Baka magising sa katotohanan ang taong bayan nila and will start questioning the illegal rule of the Chinese Communist Party. Yun ang ayaw nilang mangyari.
Mm, alright. Anyway, Admiral, uh, ako'y uh, uh, patuloy na uh, bumabati at uh, nanalangin ng kaligtasan ng ating uh, tropa. Kaligtasan na rin siguro na lahat, kahit ang mga China Navy, China Coast Guard man yan. Hindi natin gustong mangyari yung uh, maulit yung ganong uh, uri ng aksidente na maaaring maglagay sa peligro ng sino man, mamamayan man ng Pilipinas o mamamayan ng China. At uh, panatili ng respeto ng bawat isa dyan sa uh, matensyong lugar na yan. Admiral, ingat po kayo, ingat ang ating tropa at mabuhay po ang ating mga uh, tauhan dyan sa Philippine Navy, uh, Philippine Coast Guard at uh, sa WESCOM, uh, Admiral uh, Trinidad, sir.
Maraming salamat, Bok Orly, at sa mga members ng Class ninety-one at ibang sumusubaybay kay Orly Trinidad.
Yan. Oo.
Keep tuning in and more power, Bok, sa'yo. Lalo-lalo na kay Boss Bong Nebrija.
<laughs> Naghahanda yata for uh, P M A uh, next year. Uh, busy-busy, parang ikaw, parang ikaw sa reunion.
Yeah, o yung,
Thank you, sir.
yung homecoming natin, Bok.
Uh, thank you, thank you. Admiral, maraming salamat and magandang umaga po muli sa inyo. Thank you, sir.
You're welcome, Bok Orly. Thank you.
Okay. Ang spokesperson po ng West uh, Philippine Sea, Philippine Navy, Admiral Roy Trinidad, ang inyo pong napakinggan. Thank you po. Maraming maraming
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.